Balita mula sa Dauis sa lalawigan ng Bohol na napinsala ng lindol nito lamang Oktubre. Nagsimula na rin po doon kaninang madaling araw ang kanilang simbang gabi kahit pa talagang winasak ng pagyanig ang kanilang simbahan. Nakatutok live doon sa Dauis si Ivan Mayrina. Ivan.
Yes, Mike, kung ang dami ng mga nagsimba kanina ay uh, pagbabasehan, masasabing walang lindol na kayang yumanig sa pananampalataya ng mga Boholano na makalipas ang dalawang buwan ay unti-unti nang bumabangon mula sa trahedya. Taon-taong gumigising sa mga magsisimba sa unang araw ng simbang gabi ang tunog ng kampana ng Dauis Church. Pero kanina walang kampanang tumunog, wala rin ni isang kislap ng ilaw. Ang Assumption Parish kasi ang isa sa mga lumang simbahan na pinaguho ng magnitude seven point two na lindol sa Bohol noong October fifteen. Habang papalapit ang alas kwatro ng madaling araw na simula ng misa, kumakapal ang mga tao. Ang altar ay pinwesto sa ilalim ng puno na akasya. Ang mga tao, kanya-kanyang bitbit ng bangko.
Gusto namin ma, ma, ma-accomplish yung mga, mga wish namin. Talagang gusto namin ma, ano namin yung mga, mga, mga tao na magbago.
Salamat mi hinabot mi karon nga naluwas mi sa mga katalagman. Wala. Nga salamat mi ug hinaot unta nga maabot pang mga kuan nga ako ang bangunon ang kuan sa Bohol.
Kakaisa yung mga tao rito sa Dauis.
Ah, napaganda pa lalo pagkatapos ng lindol.
Nagsisikap ang bawat isa ng mamamayan sa Dauis para bumangon uli.
Taimtim ang misa, kakaunti ang mga ilaw, mga awit sa saliw ng gitara at mga panalangin ng pasasalamat na ligtas sila at patuloy silang protektahan sa trahedya. Espesyal daw ang mensahe ng Pasko para sa mga Boholano sa taong ito.
He lives with us, no? Not for not for the time of our the time of our happiness, but uh, sa panahon ng ng uh, sa panahon ng kagipitan, sa panahon ng mga masasakit na pangyayari.
Dahil sa lindol, isa sa pinakaapektado sa probinsya ang turismo. Sa resort hotel na ito, hanggang fifty percent ang nawala sa kanilang bookings dahil sa cancellations at mga hindi sumipot sa booking dahil sa nangyaring kalamidad. Ang lindol sinundan pa ng bagyong Yolanda na bagaman hindi direktang tumama sa Bohol, nagdulot naman ng malawakang blackout. Pero unti-unti na raw bumabalik ang sigla ng turismo at nanunumbalik ang tiwala ng mga turista na nananatiling ligtas at maganda ang Bohol.
It's uh, my first time. It's uh, Philippines and uh, Bohol, and uh, uh, it's very good trip.
In Bohol is all okay. <laughs> So we are, we come. <laughs>
Maging ang mga nasirang simbahan, sinisimulan na rin ang restoration. Malaking perwisyong idinulot ng pagguho ng maraming lumang estruktura sa turismo ng Bohol. Pero may bagong pag-asang naaaninag dahil maging ang mga estrukturang ito, nagiging tourist attraction na rin.
Uh, dati six circuits lang kami sa tourism. Ngayon, ito na. Ang pangpito ay yung geological tours. Chocolate Hills na nasira, you will see the insides of it. So these are very unique uh, geological formations for people to see.
Ang lahat ng major roads na dadaanan na, may pansamantalang tulay na rin naitayo kapalit ng mga gumuho. Mike, ang battle cry ika nga o yung sigaw ng mga Boholano ngayon ay padayon. Ang ibig sabihin po niyan, tuloy. Tuloy lang sa pagsulong, tuloy sa pagbangon mula sa lindol na panandaliang nagpatumba sa kanila. Mike.
Maraming salamat, Ivan Mayrina.